Balikan muna natin si Romy Gonzalez mula po sa Norte. Naimbag na bigat, Romy.
Winasak lakay ng mga operating troops ang walumpu libong piso halaga ng marijuana seedlings sa ikinasa nilang marijuana eradication operation sa dalawang plantasyon sa lalawigan ng Benguet. Batay sa report ng Regional Operations Division ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region, naglunsad ng joint operation ang mga operatiba ng Kibungan Municipal Police Station, ibang uh, police units at P D E A sa Sitio Lamagan, Barangay Takadang, Kibungan, Benguet. Nagresulta ang anti-drug operation sa pagkakadiskubre ng dalawang plantasyon na tinamnan ng dalawang libong marijuana seedlings na may standard drug price na walumpu libong piso. Pagkatapos ng kinakailangang mga dokumento, sinunog ng mga operating troops lahat ng natuklasang kontrabando. Patuloy ang investigasyon para matukoy ang iba pang potensyal na lugar na pwedeng tamnan ng marijuana at dakpin ang mga taong responsable sa ilegal na pagtatanim ng marijuana. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy.